What's up guys, for today's video nga pala, sinama ko ni tito at tita ko na magpunta sa Filipino Club. So meron din daw court doon, kaya yun, magpapapawas na din kami ng tito ko. Matagal-tagal na rin kasi akong di nakakapaglaro ng basketball guys. Mahigit two months na. Kaya naman na yan, nagsapatos na ako tsaka na ako nag-B S. Tara guys, samahan nyo ako. At yun na nga guys, sa sobrang excited ko, nauna pa ako sa mga nagyayaya sa akin. Dito nga pala guys, papunta na kami dyan, sinundo kami ng presidente ng Filipino Club. Vice President nga pala yung tito ko. At ito na nga guys, nakarating na nga kami dyan. Ayun siya guys, ayun yung basketball court niya. At dito nga guys, sinimulan na namin walisin to. Ay nakikita nyo naman, napakaraming alikabok. Kasi open-open siya. At dahil sabik na akong makapaglaro dyan guys, ayan, pinambilis ko na. At ito na nga guys, natapos na kami. At dito nga guys, sinumpisahan ko na mag-warm up dyan guys. Ayan, shooting-shooting lang ako dyan. Ang dami din palang naglalaro dito guys. Puro Pilipino lahat. At dito nga pala guys, natapos na kami naglaro dyan. Sayang nga at hindi ko na video yung mga lowlights kasi napuno yung cellphone ko. Bawi na lang tayo sa susunod guys. Thank you. Yo, gusto ko lang palang i-shoutout yung tropa ko sa T S U na si M D Galang. Shoutout sa'yo brother. Ingat ka palagi dyan. God bless. Salamat sa suporta.